Hunter, Alton Bonar And his opponent across the wing all the way from General, Santos City 47 kilograms Brits Caballero Prepare Jiboy Gandam Ganton Versus John Magday Prepare Ronnie Balikwat John Will Dawang Prepare Warm up na rin Michael Dawang Jomar Morales Ayan Round wow, one. Pareho mga veterano na. Sawan-sawa na sa provincial and mga regional meet. Boxing tournament. Munar and Gabalio. Parehong Pareho mahaba.

labanan ng mga matitikas Pamilyar din ang iyahang apelido Gabalyo Meron tayong boxer International boxer Raymart Gabalyo Wow Dami na. Gidisilyo. Ang kahas. Si Oh, dilin na di ay. <laughs> wow! Palakasan sila. And of the right. Ah, Mubuelo na lang na sila kalit. papabigat po ng papabigat ng ating mga boxers mamaya sa ating uh, local bouts pa rin po tayo uh, local bouts pa rin po yan meron pa po tayo mga invitational bouts mamaya And class A bounce. Yes. Grabe ang focus ng uh, dalawang boxer And of the round 47 kilograms Sa battle between uh, Munar and Gabalio From tampakan Golden Punchers And General Santos City Munar sa red And uh, Gabalio sa blue Prepare Jimboy, Boy, Jim Boy uh, Gandor. John Magdai prepare now. Ten seconds. <smart noise> and on the power. Winner, unanimous decision. Blue corner. the of general santos